Meron kayong kantang Where You At.
Where you at?
Oo. Tanungin kita, Stell. Nasaan ang SB19 ngayon? Where you at?
Ngayon po, si SB19, masaya sila kasi finally, they can do group, they can also support yung mga solos ng members. Ayaw namin i-box yung members na dito lang tayo.
So, hindi totoong magdi-disband kayo kasi ayan, nagsusolo na sila.
Ay, <laughs> hindi naman po, hindi naman po, wala.
So, natatakot yung mga fans. Wala. Hindi, walang ganon.
Opo, walang ganun. Sige, mag-solo ka dyan, kumuha ka ng supporters. O pag nakuha siya ng supporters, o pakilala mo yung SB19. So, +1 sa lahat.
Ayun. Wise strategy yun.
Para sa <laughs>
Lumalaki yung base nyo ng followers, di ba? Ikaw yung pinakahuli na magsusolo.
Opo.
Bakit?
Before po, hindi ko po nakikita yung sarili ko na nagpe-perform mag-isa sa stage. Dumating ito sa point nung before nung training kami na nag-quit silang lahat tas ako yung natira. Nagtitraining po ako mag-isa, pumupunta ako ng office mag-isa. Natakot lang ako sa feeling na mag-isa talaga mag-perform.
Hanggang bumalik naman sila.
Bumalik sila, kaya sobrang happy ako nung
Pagtungtong natin sa stage, tayo yung pinakamagaling.
So may tulungan talaga.
Opo, tulungan talaga kasi pakiramdam po namin, Miss Jessica, kung kami mismo yung mag-aaway-away, ang pangit po sa feeling nun, tas plastikan. May mga moment po kami before na parang dapat pag nagpe-perform tayo, masaya tayo. Pero may mga time na minsan parang, ano ba, ginagawa na lang ba natin to dahil trabaho siya?
Yung creative tension, syempre, nandun.
Opo, hindi mawawala po yun.
Oo. Tsaka you draw.
Kasi limang utak po yun eh.
Oo.
Limang utak yung nagka-clash.
Oo.
Isa pong challenge po sa amin yun, dapat mapapakinggan ng lahat.
Siguro let's put it this way. You draw energy from each other.
Totoo po yan.
Ayan. At nito ngang June 14, inirelease ni Stell ang kanyang solo debut.
I hate to break it to you, but in this room there's no one living.
Itong room, kwento mo nga, anong concept nito?
Ah, itong room po, ito na yung blossoming ni Stell. Wow, blossoming talaga.
<laughs>
Bago ko po i-full yung concept ni Room, nagtanong muna ako sa mga tao. Pag nakikita niyo si Stell, ano yung una niyong napapansin? Tapos ang sagot nila, wala, parang sobrang confident ni Stell. Tapos doon ko po na-realize na yung term po na fake it till you make it. Napaisip po ako na parang, baka nga ganun yung ginagawa ko, na parang deep inside natatakot ako. Natatakot ako mag-solo. Merong special room inside me na pagka nagdi-deep dive ako doon, yung other version ko, yung sobrang confident na sinasabi niya, kaya mo yan eh, hino-hold back mo lang yung sarili mo. So doon ko po naisip na baka nga meron something deep inside us na nag-hold lang sa atin sa mga gusto natin gawin, na alam natin kaya natin, natatakot lang tayo. So yun po naisip kong concept ni Room.
Galing! Na ang profound ng batang to.
May room inside me.